Diwata naging emosyonal sa ibinigay na regalo nga ni Rosmar Tan. Matatanda ang kamakailan ay binatikos nga ang C E O, content creator na si Rosmar Tan matapos na gayahin umano ni Rosmar ang parisan ni Diwata. Naging emosyonal si Diwata matapos nga makatanggap ng isang milyon at isang house and lot. Saad naman ni Rosmar, naging inspirasyon sa kanya si Diwata at aminado umano siyang ginaya niya umano ang parisan ni Diwata. Ating panoorin nga ang video.
And next naman, ready ka na ba sa next show natin? Ready ka na ba sa next show?
Ikaw na! Totoo yan, totoo yan, may bahay ka na, idol!
Ready ka na ba sa next show natin?
Iyak na yan! Iyak na yan! Iiyak na yan! Yan, Diwata!
Diwata, para sa'yo talaga yan! Diwata!
Six hundred thousand yan! Woo! Grabe, grabe, grabe! Deserve mo yan!
Meron ba?
Grabe, legit! Diwata, hagis dito! Diwata, hagis dito! One million na yan! One million!
Ano naman ang masasabi ninyo sa istoryang ito? I-komento yan below para ating pag-usapan.